Ang ginaobra mo, boss?
Sila mo.
Hilam nagdadamo?
Oo.
Ah, nakakapagod ba ganyang trabaho, boss?
Di boss.
Hindi naman. Okay lang.
Hmm.
Magkano arawan mo, boss? Magkano arawan mo yung sinasahod mo dyan? Sa pagdadamo?
three hundred.
Ha?
three hundred.
three hundred? Oh, pwede na, no?
Oh.
Pangbilang ulam. You know, dadamputin mo lang ng mga damo, di ba, boss? Paano ba? Paturo nga sa kanila kung paano magdamo.
Ang kamay.
Oo. Kung paano, paano magbunot ng damo.
Yan, oh.
Ah, ganyan. Tanggal ba lahat ugat?
Hmm.
Ah, tinatanggal lahat ng ugat. Oh. Sa hawak mo, boss. Yan, oh. Yan, sa hawak mo.
Utak.
Ha?
Utak.
Utak? Utak ang tawag yan?
Oh.
Ah, yan yung pinambubungkal mo dyan sa kwan, sa damo. Ah, sige nga, patry nga. Pakita mo sa kanila kung paano yan gamitin. Ayan guys, oh. Utak daw yung tawag dyan guys sa pangdungkal ng kwan, ng damo. Boss, sa three hundred na sahod mo, libre na ba yung ulam at kwan doon? Kain?
Oh.
Kain. Merienda, meron din.
Oh.
Anong merienda mo kanina, boss? Oh. Ano yun, Mister Donut?
Ah.
Wow. Masarap ba yun? Masarap?
Oh, alas Manila.
No, halin sa Manila.
Opo.
Hmm. Mandami ka pang dadamuhan, boss? Mandami pa ba?
Oh.
Nasaan?
Yung cute naman.
Ay, yan. Yan na lang. Ah, konti na lang pala eh. By the way, boss, anong pangalan mo, boss?
Ay, si Fernandez.
Ilang taon ka na, boss?
eighteen.
eighteen ka na? Oo. May asawa ka na ba, boss?
Hindi pa.
Ah, wala pa. Ayun. Ah, available. Boss?
Okay lang.
Okay lang?
Oh.
Ah. Sige, thank you, boss. Ah, boss. Malinis na, boss, ah.
Basta nga po.
Ano? Wala nang damo. Ang bilis naman naman. Tapos na ba yan, boss?
Oh.
Tapos na?
Bukas.
Okay, sige, oh. Ang galing, guys, oh. Ano, tanggal talaga yung ugat-ugat ng mga damo.